Parang diploma, hindi sapat. CHED Chief Shirley Agrupis ibinulgar ang katotohanan. Kalahati ng mga college graduates unemployed pa rin. Bakit daw? Dahil mahina sa soft skills, parang love life, kulang sa diskarte. Writing, communication at critical thinking, check mo yan bago mangarap ng trabaho. CHED naglabas ng utos, mandatory na ang O J T. Di lang ito ensayo, paraan din para maipakita ang kakaibang powers mo sa future bosses. Pero sorry na lang, diplomas don't guarantee instant employment. Tandaan, dagdagan mo ng pakitang gilas at skills para sure win. At saka, mga school at DepEd, wag puro mass promotion. Sabi nga ni Agrupis, we're raising the same person from preschool to college. Kaya hashtag effort, DepEd, TESDA at CHED nagkaisa para iangat ang kabataan. Aba, may seven-point ACHIEVEAgenda pa, pang world class. Pero seryoso, skill plus sipag equals success. Kaya diploma lang, huwag umasa.